Nasagip ng mga operatiba ng Quezon City Police District ang 3 taong gulang na kidnap victim kung saan naaresto ang sospek sa lungsod Quezon. Kinilala ang sospek na si alias Joanne, 24 anyos, isang kasambahay na naaresto ng Northern Samar at 2 taon nang namamasukan bilang housemaid sa pamilya ng bata sa Barangay Paltok, Quezon City. Ayon kay QCPD Acting District Director Police Colonel Randy Glenn Selvio, madaling araw kahapon nang maaresto ang sospek sa isinagawang follow-up operation sa FPJ Avenue at nabawi ang 3 taong gulang na batang biktima. Matatandaan na nitong gabi ng Agosto 10, nagpaalam ang sospek sa nanay ng bata na pupunta sa kalapitbahay para kumuha ng gamot kung saan tangan nito ang 3 taong gulang na bata at hindi na bumalik ng bahay. Makalipas ang ilang oras, nakatanggap ng text ang pamilya mula sa kasambahay at humingi na ng ransom ng 150,000 pesos kapalit ng kalayaan ng bata. At kapag hindi nagbigay ng pera ay nagbanta pa ang sospek na saktan niya ang biktima. Dahil dito, agad namang naiparating ng ina ng biktima sa Quezon City Police Station 2 ang insidente at mabilis na nagsagawa ng follow-up operation ang mga operatiba ng QCPD. Kasong paglabag sa Article 267 ng Revised Penal Code o mas kilala na kidnap for ransom ng kasong isinampa laban sa kasambahay sa Quezon City Prosecutor's Office. Pilipinas, mula sa Quezon City, Silvestre Rambo Labay, Radyo Kayumanggi.